Hey, what's up mga ka-bowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang G S W naka-jackpot sa bagong player, at ang balitang Lakers may tinanggal agad na player. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol dito, sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Matapos nga mga kabowlers ang naging unang laro ng Lakers, ay masasabi nating hindi nga po maganda ang kinalabasan nito. Bagamat man nga alam nating tinalo dito ang Los Angeles Lakers mga kabowlers, ay masasabi nating mayroon pa nga pong mas malala na nangyayari dito. Dahil nga sa nangyaring laro kahapon mga kabowlers, ay mayroong isa ang natanggal dito sa Lakers. Ito mga kabowlers ay si Cam Reddish matapos magtamo ito ng left ankle sprain injury na sa ngayon ay pansamantala munang tinanggal sa lineup ngayong pre-season upang magpahinga para sa darating na regular season. Wala pa naman nga pong inilalabas na eksaktong balita kung kailan ito makakabalik sa laro. Kaya naman makakasigurado nga tayo na mukhang matatagalan ang pagbalik nito ngayon sa Lakers upang maglaro sa darating na regular season. Dumako naman tayo mga kabowlers sa balita patungkol naman sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin mga kabowlers na marami ngayon ang tuwang-tuwa sa lineup ng Warriors. Ito ay dahil na rin mga kabowlers sa malakas nga daw ang kanilang lineup ngayong season. Bukod pa nga dyan mga kabowlers, marami ang mga N B A analyst ang nagsasabing jackpot nga daw itong Warriors sa kanilang mga nakuhang rookies na sina Trayce Jackson Davis at itong si Brandin Podziemski. Makikita nga natin kahapon kung gaano ka-aggressive itong si Brandin Podziemski sa pagtala ng puntos, habang ito naman ng si Trayce Jackson Davis ay literal na napapakinabangan talaga ng Warriors pagdating sa frontcourt, dahil kung titignan natin ng mabuti malakas nga pong dumpensa itong si Davis sa ilalim ng basket. Hindi nga po nito hinahayaan na makapag-score ang Lakers ng easy point sa basket. Kaya naman masasabi talaga natin na tama nga talaga ang naging desisyon ng Warriors na makuha ang dalawang ito sa draft. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.